Hi guys. Guys, eto naman yung mga ano namin. 'Di ba? Kung naalala nyo sa unang video ko, eto yung mga ano ko. Eto yung empty space na siya. Yung pinag-harvest na namin ng mga pechay, ubos na siya, no, 'di ba? O, 'di ba? Ganun lang kabilis yung buhay ng pechay. O, 'di ba? Hmm, ubos na. Ngayon guys, eto may natitira kami. Eto pansarili na lang namin to. Papalakihin pansarili. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ay yung, eto kasi guys, bubungkalin ulit ng panibago. Yung space na yan. Dahil may panibago kaming itatanim. Ito yung panibago naming binhi. Ayan. <laughs> Ang dami. Ayan o. Ito yung panibagong binhi ng pechay. O, diba? Dami. Ayan. O. Ha? Ito naman guys ay mga kamoting kahoy. May kamoting kahoy, diretso yan hanggang doon. Ito naman ay guyabano. Hmm, guyabano. Kung makikita nyo guys, ito yung bakura namin. Ah, guyabano. Punong-puno. <laughs> Guys, oh, di ba? Sobrang sipag ng father ko. Hmm. Yan, gusto kong ipakita sa inyo ng aming likuran ng bahay. Ayan. Na, di ba? Ito guys naman ay mga sitaw pa rin yan guys, mga sitaw. Yan, sitaw yan mga kaibigan. Ito, puno yan ng kamuting kahoy hanggang doon. Kung naalala nyo guys, doon sa unang video ko, ito yung ano, ito yung likod ng bahay namin. Ito naman yung mga sitaw. Mm. Yan, mga sitaw. Ah, yan yon. May mga bunga na siya. Mm. Mga kaibigan, may mga bunga na pala siya. Oh. Ayan. Hindi pa kami nag-harvest ha. Siyempre, yung unang harvest namin is ako ang magluluto. Ipapakita ko sa inyo yung unang harvest nito at lulutuin ko. Ulam. Hindi, papalakihin ko lang ng konti guys. Pag medyo malaki na at pwede na siyang i-harvest, gugulayin na natin. At ipapasilip ko din sa inyo. Ay, may langgam guys. Oh, ay, sakit-sakit. Hehe. O, diba? Maganda siya. Mm, marami siya. Marami siyang bunga. Ayan, oh. Tingnan nyo. Wow! Totoo talaga yung kasabihan. Basta masipag ka, hindi ka magugutom. Mm.
Wow, ito pwede na pala siya, oh. Hmm, sobrang laki na. Ay. Tingnan ko bukas guys kung makapag-harvest ako ng ilang peraso. Kasi ito malaki na talaga. Hmm. Yan. Dito may mga gabi din ako. Hmm. May mga gabi din tanim dito. Yan. Gabi, gabi. Pag gusto naming magluto ng gabi, yan. Kao. Yan. Ito naman ay kamote. Kamote yung gumagapang. Kasi guys, ano, may, yung kapatid ko, may alaga siyang rabbit. So, ang pakain ng rabbit niya ay ano, kangkong, mga ganito dahon-dahon. Kaya ayun, nagtanim si Itay ng kamote para pampakain dun sa rabbit. Ah, ayan. Kamuting gumagapang yan. Yung isa naman, eto naman yung kamuting kahoy. Ang tawag dito sa amin yan ay balinghoy. Ah guys, ito nga pala yung aming kalamansi na masipag mamunga. Kaya lang ngayon, syempre, naubos na. Na, na-harvest na namin yung kanyang ano, wala pa, hindi pa ulit siya ngayon namumulaklak. Pero, ang dami niyang mamunga. Ang sipag niyang bumunga. O, ayan. Pinasilip ko na sa inyo ha. Kaya sana guys, suportahan nyo ang channel ko. Gumakenya Life. Yan po yung YouTube channel ko, Gumakenya Life. Yan. Buhay po, buhay probinsya dito sa Gumaca. Ayan. Guys, ayan, look. Look. Di ba ang ganda? Mm. Punong-puno. Yan. O, paano guys, pinasilip ko lang sa inyo yung aming bakuran. Ngayon, pagka kami mag-harvest na, pag may mga bunga na siya, syempre upload ko po ulit. Kasama ko po kayo. Sige po. Hanggang dito na lang guys. Bye!